So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, meron kasing nagtanong sa atin, papaano daw natin lilinisin yung ating fish pond eh samantalang wala tayong filtration. So yan ang pag-uusapan natin sa umagang. Kasi guys, kapag ka, uh, unang-una may dalawang klase akong ginagawa sa paglilinis ng aking fish pond. Katulad nito. So ang unang-una kong ginagawa, eh every day o twice a day ay nagdi-drain ako dito sa aking uh, uh, palibasa na ito, naka-slope itong ating ano, itong ating uh, drain dito. So tinatanggal ko ito. Nagbabawas ako ng tubig siguro mga uh, ten sec- ten seconds o thirty, thirty seconds. So babawasan ko kasi naka-slope ito from the daan papunta rito. So nandito halos karamihan yung dumi. So tinatanggalan ko ito almost every day kong tinatanggalan ng uh, latak dito. So yun ang una kong ginagawa is every day. So guys, napansin nyo ba wala na tayong ano, wala na tayong net dito sa ating uh, fish pond, which is pero may, may nung tinanggal ko, so pero meron naman silungan, naglagay ako ng water lily. So water lily yung nakita niyo yung kulay green sa ibabaw. So so yung pangalawa naman na aking ginagawa, which is yung yung every uh, once a month. Once a month talaga nagpapalit ako ng tubig nitong aking fish pond. So marami-rami na, pero isang beses lang naman sa isang buwan ako nagpapalit nito. Which is ang, ang ano pinaka sinyalis nun, kapag ka hindi na maba, mahina kumain yung ating tilapia, so yun ang aking ginagawa. Nagpapalit ako ng uh, totally tubig ng uh, buo kong fish pond. So mga kunti na lang titira, so para malinisan sila. So may nagtanong pa, uh, binabrush ko ba to? So ang ginagawa ko lang naman, binubulabog ko o kaya winawalis tingting ko yung pinaka loob nito habang ako ay nagdi-drain. So pa para matanggal lahat ng pinaka yung dumi, yung mga ano niya, uh, burak. So ginagawa ko talaga yon uh, once a month. So nililinis ko, winawalis ko ang ginagamit ko, walis, para mata matapon yung mga pinakadumi ng ating uh, fish pond. So yun ang aking ginagawa sa paglilinis ng aking fish pond. Kahit na walang filtration, walang filter. So meron akong dalawang technique. Ang unang-una, everyday, nagbabawas ako ng tubig, siguro pa uh, mga ten seconds, thirty seconds uh, para ma-flushing. So yung pangalawa, yung once a month na pagpapalit ng tubig ng aking fish pond. So pa, ang, ang sinyalis nun kapag hindi na walang kumakain o mahina na kumakain yung ating tilapia, so that's the time nagpapalit ako ng tubig ng aking fish pond. So ayun lang guys, at uh, tayo ay uh, malinis na oh, yung ating fish pond. So yun lang guys, sana katulong itong video na to sa pag-aalaga ng iyong fish pond. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey.